And guys, nandito kami ngayon sa Unisan, ano ba?
Ikaw na lang. <laughs> Artisan.
Hindi, Artisan Square.
Artisan, Artisan pala.
Ulitin mo.
Sorry guys, nandito kami sa Artisan.
Ulitin mo.
Artisan Square. Dito kami bibili ngayon ng shoes ng aking bunso. Ayan guys, namimili na siya.
Magkano po dito?
Oh, tignan mo, ang laki ng ano guys.
Ah, bali,
Sa two five, pag nag ano ka sa kanila ng F B, follow ka ng F B nila, F B page nilang F B
Nag-follow lang po.
one five na lang.
page is one five na lang. Tama nga sabi ni Mon.
po may kasamang freebies
Kasi sa kanya parang ito eh.
Uh,
Ano, one five nga daw.
Anong kulay ba gusto mo?
pag hindi niyo po i-avail yung promo,
Siya papiliin, no? Siya may gusto.
Kulay niya?
Ayan, namimili ng aking bunso. Maganda yung ano niya, bit niya.
Yan naman po, two five less seven hundred one.
one eight.
Ito maganda.
Ano niya yan? Ipa, sa palo na yan.
Apo.
Okay.
sukat ko po.
two five eh.
Pag hindi kayo naka...
Hindi, magiging one, uh, two five daw itong ganito.
Good morning po. Tara, yung mga sizes dyan.
Ang gaan, no? Parang ang gaan.
Dito po, oh. Upo po kayo dito.
Medyo, medyo lang.
Tama na ito, sir.
Ay, may available din mga sizes kayo?
Dito po, sukat niyo.
Hmm, syempre.
Upo po kayo dito.
Ayan, sukatan mo. Ano size sa'yo?
Ay, sa ano mo na yung size mo? Huwag mong sukatan, di ba yan? Ano?
Ano, ano yata ito ako eh.
Hmm?
Bali, three thousand siya original
eleven yata ako.
Dati, eleven.
price. Bali, two two nine nine.
fifty-five.
Ito po yung freebies. Nakasil po siya ng two two nine nine.
Malaki, malaki ang paa niyan eh.
Mga ganito po yung freebies.
Sukat mo to.
Tapos may kasamang socks.
Last pair na to para siguro to sa'yo.
<laughs>
Pero pag ayaw niyo po i-avail ang freebies, two thousand na lang.
Nag-order pa kami nito.
Mm.
Pero sayang din kasi mag-add na
Try mo.
Hmm.
lang kayo ng two nine nine.
Dito, upo ka.
Sukat.
Mayroon na kayong freebies.
Yung kabila.
Kasi six hundred po yung pag-freebies. Pili kayo, take your time po. Mayroon mga campus,
Ayan, palitan na yung kanyang Nike.
Ha?
Pumaso.
Balik.
Nike yan, di ba? Ay, pila pala yung dati niya. Nike na ngayon.
Oh, kasya lang.
Sa.
Pilian po.
Medyo ano lang.
Maluwag.
Sabihin nyo lang po yung
Masikip dito.
Ha?
sizes nyo.
Masikip?
Masikip lang konti.
Dito sa banda dito. Pero okay na siya.
Ah.
Mm-mm.
Ano po, mag-expand pa naman siya.
Hmm.
Basta lagi mo lang siyang.
Yan, yan nga, oh, sa ano, na ano na yan, nasira na.
Yan ang ano yan. Lakas ang ano eh, impact.
Lakas ang impact ng aking, ano. <laughs> Thank you.
Oh, ayan na.
Pansin agad, pansin.
Ha?
Wait lang.
Sige po, pili ka
Parang
Hindi, mamili ka
pa.
Ayan po, Bruce.
pa, anak. Hindi yung ano, upo nga tayo dito.
Jordan four,
Ito.
Ayan, guys, ang daming mga, ano, mayroon na silang mga t-shirts.
two seven. Kasama ang freebies po,
Ayan.
Ikot-ikot mo na doon.
two two nine nine.
Mayroon silang mga, iba-iba rin pala, guys.
Tayong J one, ito, J one.
May shorts, ang mga jogging pants. Ayan.
Sige po, magsukat kayo. Huwag po kayo mahiya.
May mga pangbata din ng mga shoes.
Okay lang.
Pili ka, sir.
Ayan, guys. Nak, mamili ka.
Nasaan kayo yung isa ko sa nandyan yung isa.
Ganun din ang price niya.
Ito naman po, mas mababa po siya.
Pink.
Ayan, dito kami guys. <laughs> Napapansin yung hikaw ko. Ayan. Pati yung aking bag. Ayan. Marami pa nak, oh. Mamimili ka lang. Dito, mayroon dito.
I-follow kita po, sir, ma'am. I-connect natin sa wifi, libre wifi.
Mga ganito. Ito kasi
Ay, libre pala wifi dito, Papa, oh.
Opo, ma'am.
yan.
I-follow, i-follow kita, sir. I-connect kita sa wifi.
Ganda din naman.
Ron Moore T V siya sa ano, Y T. Ako naman, Maricres Mae Moreno.
I-connect kita sa wifi, sir.
Ay, ito ay forty-four.
Open niyo po yung wifi.
Oh, para mapalo, mapalo, mapalo.
Mm-mm. Para ma-follow. Nasaan na?
Wifi.
Walang duster na Sukat mo to, sir.
Ayan, sukat ulit siya.
Ano dito eh, malapit lang ba yun?
Kasi malaki ang paa.
Wala si Michelle.
Sobrang laki ang paa talaga ng bata. Papalitan na tong kanyang old shoes na fila.
Yan.
Kasya naman po.
Kasya?
Hindi masakit.
Mm.
Hindi ko yung hindi masakit.
Hindi oh.
Ah, mas malapad yan eh.
Iapak. Eh, ano, eh, zipper mo muna, anak. Ay, zipper, sintas mo muna.
Hindi naman siya masikip.
Ay, oo, may munggo pala, te.
Ganda.
Mm.
Mm.
Mami, ano ka ba?
May ano.
Punas, init eh.
Wala, hindi ako nakatawad ng tissue.
Okay na siya.
Okay na. Ilakad mo nga, ilakad mo. Para kung komportable sa'yo.
Maganda ba?
Oh, sige. Yan na. Magkano daw yan ganyan?
Yan po yung page namin, makikita niyo po yan. Oh, nakalibre na ng wifi si sir.
Ay. <laughs> Ayan, oh. Nag, ano na siya. Nag, follow na siya ng page ng store na to.
Nagbablog si ma'am.
Mm-mm. Vlogger kami dalawa. Ano na kami? Ano na kami? Register. Ano na kami? Naka monetize channel ng aming mga
Monetize.
Ma'am, i-ano mo kasi para ma-follow ka na.
ano channel. Mm-mm.
Tapos ma'am, i-share-share mo yan, ma'am, ha?
Oo, share natin. Oo.
Ito yung ano ko, channel.
Sa akin, Maricres Mae Moreno. Green yung ano, profile pic.
Kunin ko muna cellphone.
Mm. Oo, kasi sunod, pupunta naman ako dito. Yung aking buns, yung isa namang dalaga ko, bilhan ko ng black shoes. Sunod naman yung isa. Sa isang muna ning, no? Kasi ang bigat, das, ang gastos.
Tatlo pala yan. Ako isa lang ma'am eh.
Tat, ano yan, anim yan sila ning, namatay yung eldest ko. Yung isa naman, psychologist na ngayon. Tapos yung isa nasa Japan. Tapos yan sila ngayon, nag-aaral tatlo.
Yan magandang ibenta sa Japan.
Mga ganito. O kasi alam mo, nakikita ko ning sa international, ganito. Sabi nga nila, parang pang ano na daw, pang...
Kasi maganda yung ano niya ma'am, yung tela. Yung pagkasinulid niya, hindi yung nag
Oo, ang ganda ng quality. Oo, ang ganda.
Oh, hindi. Maganda. Marami akong iba-ibang quality na nag-try ako. Ang gaganda. Nag, pero nagustuhan ko to kasi parang flexible siya. Ang ganda. Marami. Kasi yung dati, ang ginagawa ko lang, dito lang sa local natin, sa ano yung tinatawag na ano, yung Monaco, ano ba ba yung isang ginagamit ko. Hindi siya, ano, hindi siya magandang quality pag tumagal.
Ito ba yun? Ron, ay,
Nag-spread out, parang gano'n, nagtumalawlaw. Eh, ito. Tsaka yung mga iba kong ginamit. Ang gaganda.
Ron More.
<laughs> Hindi naman sa pag ano sa local, no? Pero iba talaga.
Ano? Ito, maganda.
Oh, yan. Sige, go. Ayan, guys.
Ang ganda rin.
May napili na yung aking bunso. Ganda nga. Magkano ganito ning
two five original price. Pag nakapalo po, one eight na lang.
one eight na lang.
Pero kung mag-a-avail po kayo ng two ninety-nine, may kasama na siyang slide.
Ako na lang sir.
Aabutin po siya ng two thousand ninety-nine pesos.
Saan yun? Ano slide na yun?
Sleeper po yun.
Ah, patingin nga.
O E M na rin to, ma'am. Itong sleeper po namin, nakasave na po kayo dito. Napakalaki po ng
Ah, ganyan.
Opo. Kasi ang original price po niya is eight hundred. Para ma-avail mo na lang po siya ng two hundred.
Sige, iabil ko na rin yan sa kanya. Sa kanyang kung ano.
Tapos, elite socks po na makapal.
Mm-mm. Sige nga.
Pili ka na po, sir.
Sa kanya na lang sleeper. Ayan guys, may promo sila.
Pili ka na po ng
Pag naka two plus ka, two ninety-nine.
additional two ninety-nine po.
Ay, additional two hundred nine.
two ninety-nine. Ah.
Di
Ibang lugar.
two hundred, ah, two hundred
ba one? Di,
Sir, sa puntahan.
ninety-nine.
ah, two hundred ninety-nine. With ano na yun, socks and slippers.
Ah, slide.
Ah, tapos sa uh, one eight niya, add ka lang ng two hundred.
Add ka lang po ng two ninety-nine.
Ah, yun lang pala. Akala ko nasa two plus. Sige guys.
Kaya po magiging siyang two thousand ninety-nine.
Oo. Okay, sige.
Sa akin, parang
Pili ka na po ng size.
ay, Facebook. Opo, Facebook mo, sir. Kaya pala, sir, Facebook mo, sir. Hmm, kaya pala, sir, umano sa Facebook, sir.
Be, gusto ba yung ikaw na lang mag-abil ng tsinelas?
Mm, sa Facebook.
Ikaw na lang mag-abil ng tsinelas. Wala kang tsinelas, di ba?
Sa Facebook niyo po.
O, sige. Kasi alam nga siya sa, ano, sa mga ga-, doon na nasira.
Nag-direct na kayo, sir, sa ano, nan sa
Ako, ang dami kong mga gamit. Hanggang ngayon, kan luma na ni. Ito, luma na to. Ilang dalaga pa yung aking psychologist nito. Ang ganda pa.
Matibay.
Maano ako yung maayos ako sa mga gamit.
Hindi na po nakabag.
Sila, maano, kahit mamahalin talagang, ano.
Ang galing na, sir. Matagal na po kayo ng ganito, sir.
Ayan, guys. Nag-abil kami ng ano nila. Para may free na socks and slipper.
Kita po ano pong size mo?
Yan.
Bali, forty-four din o forty-five?
Sir, kasi
Anong
Hindi niya alam yung sizes niya ka. Eh. Ang alam lang niya sa sapatos, eleven.
tapos
Eh, di ka na din ko sa sleep. Bakit po pwede?
sir, sir, i-message kita para tapos para ma-enroll ko.
Mag-excuse ka na.
Ayan guys, nandito ako ngayon. Kami ni Ron. Sinamahan namin yung anak namin kasi bumili ng sapatos.
Send mo ako sa Follow ko.
Dito lang kami sa ano guys.
forty-five.
Uh, good quality din siya guys.
Nasa ano na to, messenger na to, no?
Yung ano nila.
Oo, di kita sir ma-search eh.
Ayan.
Ayan ako muna sir sa messenger para may follow kayo.
Ang gaganda.
Makapal kasi yung medyas mo eh.
Punta ko sa si si Sir Ronald.
Hindi, ano ko rin yun. More, Ronald Moreno.
Oo.
Oo. forty-five o forty-four?
Tapos pupunta ako sa pupunta ako sa profile
forty-five mo na din. Baka para sure.
Ganyan na, ganito rin po, black.
mo. Tapos, yung pinapapalo mo sa akin, sir, yun yung ano mo, channel. Ito, sir, pinalo na kita.
Oo. Hindi, send ko sa messenger yung ano, link.
Okay, yung link.
Oo.
Pati sa akin ba, i-send mo na rin sa kanya. Yung Maricres Mae Moreno ko.
Tapos pupunta ako sa...
Oo.
Punta tayo, ma'am, sa... Ayun, may G C.
Gcash daw, Ronaldo M. Uy, bakit nandito ka? Ronaldo M. <laughs> Ronald Moreno yan eh. Ayan guys, mayroon din silang mga accessories. Ayan, tagwa one hundred.
Oh, mga vlogger pala sila.
Ah, sinend ko yung link ng ano, ng channel ko.
Mm-mm. Ano na kami? Ris, ano na talaga?
I-open ko, sir.
Ah.
Anong ma- ilang followers na kayo, ma'am?
Ako, may five thousand pa lang naman ning.
Ba, sana pala.
Yan.
Mm-mm.
Ano mga binablog mo, madam?
Subscribe.
Uh, ayan na guys, ang nabili ni Bunso. Yan yung na ano namin. Mayroong, mayroong promo.
Yan, kasama si Daddy. Ah.
Ayan.
Yan, picture, kasama si Daddy.
Ang ganda ng kulay.
So, ganyan pa.
Smile! One, two, three. Ayan. Okay na po.
Wala, wala talaga sila.
Guys, patulong guys. Ito po.
Okay, thank you.